Hindi na ako bibitaw ngayon.
Ay ma'am, sorry po. Okay lang na kayo upo dito, ma'am? Ha? Na-disturbo ba kita, ma'am? Parang busy ka ba? Anong ginawa mo yun? Ah, kaya parang busy-busy mo. Sarap ng hangin dito, ma'am, sa? Sarap ng tatambay dito ba? Taga saan ka, ma'am? Mandaue, ang layo. Ah, saan yung Mandaue? Ah. Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am, mag-practice ako dito, ma'am. Mag-practice ako ba? Nagdala akong gitara ba? Mag-practice lang ako. Ha? Baka magalit ng jowa mo ba? May jowa ka? Totoo?
Really, nigga?
Ah, tamang-tama. Gusto ko lang mag-awit pa, mag-awit ko dito ba? Practice. Okay lang, ma'am. Kukunin ko yung gitara, ma'am. Nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura, ma'am ba? Itatry ko, ma'am ba? Ito lang hanap buhay ko. Nahanap ko ba?
Okay.
At saka, may lyrics ako, ma'am. Hindi ko siya alam ang lyrics, ma'am ba? Kaya magpa-practice ako dito ba? Okay lang. Alam tong awit ito, ma'am? Ito? Hindi mo? Alam? Lagyan natin, ano? Okay lang, ma'am? Ayos lang. Baka disturbo kita. Ha? Okay lang? I-try ko dito ba kasi masasali kasi ako ng sing contest ba? Doon sa tanghalan.
You serious?
<laughs> One-sided love broke the season down. I got to get round when I hit the ground. You went your way and I went mine. Oh girl, you understand if your heart was mine. Ayos lang, ma'am. Ang ganda mo mata mo ba?
If we had an exchange of hearts, then you know when I feel apart, you'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts.
Nice.
Sana all.
I've never wasted a lonely heart on you. It's not your fault I choose to play the fool. One day may come when I'm you in my shoes. Then your heart will break and I feel just like I do. Para to sa'yo. If we had an exchange of hearts, then you know when I feel apart, you'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
When the time turn the table, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love, warm and tender, to let for the second chance.
Tila sining sa museong di naluluma.
We had an exchange of hearts. Then you know when I feel apart, you feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Oh. Ay, ang kanta ko, ma'am?
Pwede na ako makasali sa mga ano. Ano, salamat sa time, ma'am, kasi pinaupo mo ko tapos binigyan mo ko ng time. Ang sobrang bait mo. At totoo, sobrang ganda mo. Maganda ka rin. Ha? Pwede ako makikamay kahit maduming kamay ko, ma'am? Okay lang? Ano name mo, ma'am? Ha?
Janina.
Ah, Jalina. Rajin ng buhay mo. <laughs> May bigay ko sa iyo, ma'am. Naglit lang. Hindi matanggal. Flowers for you, ma'am.
It's amazing how you
Salamat, ma'am. Paalam na ko, ma'am. Salamat, dumating yung hinintay mo. Salamat, mama. Ingat ka dyan. Thank you. Ingat ka dyan. Bye-bye. Bye-bye.
smile on your face lets me know that you need me.
1, 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it.
Oh no!
Target locked.
Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Hi, ma'am. Okay lang ma-disturbo ta kahit side ito, ma'am? Ha? Kasi may dala akong gitara, ma'am. Okay lang awitan lang ito, ma'am, kasi kahit walang, kahit magkano lang bigay mo sa akin ba? What? Kasi pang ano ko eh, pang-ipon kasi. Okay lang mag-upo ko dito, ma'am? Ha? Ang bait mo, ma'am.
Really, nigga?
Ma'am, ano, ma'am, kasi ito lang hanap buhay ko ba? Ano lang ko, mang awit lang ko no, sa isang mga maganda katulad mo ba?
Salamat.
Kasi pag-ipon kasi ako ng pera, ma'am.
Okay lang po.
Kasi pangbili ko ng ano ba? Kasi sira siyang typewriter ba? Alam mo yung typewriter? Pambili ko sana. Sira na ba? Sira na. Kasi pag ganun, tinype kong typewriter ba? Pumapatak type na kita.
Savage!
Gusto kita, sa puso ko'y ikaw.
Ang ganda, ma'am, sa to, maganda, ma'am.
Salamat.
Ma'am, baka magalit yung may jowa ka na, ma'am.
Ano, wala.
Ah, pareho pala tayo. Ilang taon ka na?
21.
Ah, akala ko 18. Eh, tinadhana tayo. Rajin po, Rajin po.
Ah, cheer po.
Ah, ano po, kasi awitan lang ita.
Okay lang po.
Ano? May dala ako, may dala gitara ba? Sana magustuhan ko, ma'am.
Para to sa'yo. Alam mo bang may gusto akong sabihin sa'yo? Magmula nang nakita kay naakit ako. Simple na katulad mo ang pinapangarap ko. Ang pangarap ko.
Ang galing! Ang galing!
Kaya sana'y huwag maibigan mo ang awit kong ito para sa'yo. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang sa tulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, ang tanging ligaya ko. Simpleng tulad mo. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Simpleng tulad mo. Simpleng tulad mo ba? Kasi parang type na kita. <laughs> Ano, masarap mong kasama ba? Ano, parang pinatopo mo ako at saka mabait ka at maganda pa. So, pag ano, pumikit ka muna, may bigay ko sa'yo.
Thank you.
Pwede ka ako pumikit? Kasaglit lang, may bigay ko sa'yo. Saglit lang. Pikit ka muna, pikit ka muna. Pikit ka muna. <laughs> Pag dumilat ka, dumilat ka. Pag dumilat ka, akin ka. <laughs> Sabi, magbigay ko sa'yo flowers sa'yo.
Hindi ko naman akalain na
Paalam na po ko. Salamat po. Salamat po. Thank you. Ingat ka dyan, ha?
Salamat po.
Ano? Bye-bye.
ang tulad mo ay aking makilala.